Oy, oy, oy! Oy! Binangga ako! Oy! Takbuhan ako. Boss, baka kilala niyo yung boss.
Pabuli ko, dala yan.
Eh, ma ma masama niya, baka corner rin ako dun eh.
Ano yan? Binangga daw siya.
Binangga ako, boss, oh!
Yung kilala yun.
Oh.
Taga doon yung taas eh.
Dito pumasok, oh. Di ba, na video ko naman siya eh.
Ano yung tama?
Binangga ako dito, tumama sa kamay ko eh.
Kung pansin ko pa rin.
Tumakbo doon, oh.
May tama ba?
Oh, tinamaan yung kamay ko eh.
Huh? Dapat sinundan mo. Hanggang doon lang yun, oh. Doon pa eh.
Maabutan nyo, dyan, no?
Sundan mo.
Hindi ang problema, baka marami, may mga ano yun doon.
Wala doon. Nandiyan yung bahay ko sa baba.
Taga dito to.
Nandiyan bahay ko sa baba.
Binangga ako.
Hindi ko kita yung bata yan eh. Ano bahay?
Baka pwede niyo ako samahan, kuya.
Tara. Kasi ako.
Angkas ka, kuya. Angkas ka, kuya. May ibang daanan ba rito?
Diretso yan doon eh. Hindi ko kilala kasi yung dumaan. Makikita nila yung kung eh, taas. Yes.
Malaman ko saan tumakbo yun.
Sige, diretso ka lang. Nandiyan bahay ko sa baba eh. Kaya ko kilala ko sino yun.
Umovertake doon sa ano? Umovertake doon sa puting sasakyan.
Dito ka lang. Hindi ko kasi nakita ko sino yung dumaan.
Wala ba ibang daanan dito?
Yung bahay ko sa baba eh.
Yung bahay ko yung baba, oh.
Tinutulak lang niya eh. Dito lang ang daanan dito.
Dito lang wala yun. Parking mo dyan, tanongin natin yung motor mo dyan, oh.
Ito yata oh.
Hindi yan.
Ito.
Diyan, dito mo lang. Parking mo na yung motor mo dyan, tanong natin kung sino yung dumaan. Diyan, parking mo rito. Sino yung dumaan, Pot? Sino yung dumaan? Nasabitan to, oh.
Binangga ako eh. Dito tumakbo.
Dire-diretso, pag ganun.
Ha?
Sa, sa, saan pumunta?
Natakbo. Doon po, pag ganun.
Bagong binata.
Nagtanga, nagtanga nga kami eh, ba't natakbo? Eh, Dinala,
Bi
Pinapatigil.
dinalawang bike din
binangga ako eh.
Andun. Kaya pala takbo-takbo.
Tanggal yung ano ko oh.
Saan nyo na ba
Yan yan, yung paliko dyan.
But,
Tinamaan yung kamay ko eh. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kamay ko.
buti hindi na yung motor.
Kaya pala takbo-takbo. Kilala nito. Oh.
Sino? Tanong mo nga.
Pinapa-under ba yung motor? O tinutulak lang?
Tinutulak lang
Nandun kasi ako sa loob tindahan. Mapak kanina, <laughs> wala akong mapakan.
Okay lang, okay lang.
Ito bahay ko eh.
Ah, ang pangalan mo kuya?
Kaya, mami.
Manny, salamat kuya.
Hmm. Hindi, tanong ko na lang yung, kilala ba yun nila? Hindi ko sila nakita. Kung nakita ko yun, marangin ko yun.
Dumaan na yun dito kanina eh.
Sino kaya nakakilala doon?
Tanghali, dumaan na yun dito.
Hindi ko nakita dumaan kasi kadami kasi tao dito na daan.
Pero may ibang daanan dito.
Wala yan lang, diretso.
Kuya, yung may tumatakbo dito motor kanina.
Oo, kilala nyo ba yon?
Hindi po eh.
Kilala mo daw? Sinabitan eh.
Pa doon eh, papunta doon eh, dire-diretso eh. Maabutan pa yun.
Dire-diretso lang.
Kasi ano doon eh, kurba, ano yung daan doon eh.
Pero walang ibang daan. Saan ang labas nun?
Wala, diyan lang yung daan. Dire-diretso lang yan.
Diretso-diretso lang yan, kuya. Kanino ba yung
Bakit? Ano sagi?
Oo, kaya, kaya gumanon ako.
Kala namin na platan eh. Nagmamadali po eh.
Bilis ng takbo eh.
Malamang walang lisensya yon.
Akala ko, akala ko sira yung ano niya, motor.
Bilis ng takbo niya eh. Kasunod lang kami dito, bigla, bilis ng takbo niya.
Kaya nga, akala ko yun yung sisingil niya eh.
Sino ba yun?
Akala ko na ano, Hindi ko kilala yun eh.
Nasira yung motor.
Hindi ko kilala.
Dami kasi nadaan dito. Yung taga doon, bago lang kasi, dalawang linggo pa lang
Hmm. Taga doon yun, sa taas yun.
Skeleton pa kayo motor nun eh.
sila dumadaan dito.
Di ba, kita naman mukha niya rito sa camera eh.
Ah, nandiyan sa ano mo? Ayun, pwede yun, bukas.
Oo, naka-vlog ako eh.
Punta ka tindahan din natin.
Oo, sige kuya.
Oo.
Tapos tama-tama, day off naman ako eh.
O sige, punta lang mo ka tindahan.
Oo, salamat sa inyo boss ah.
Nandiyan nandiyan naman yata eh.
Basta yung motor niya, kalas-kalas na
Oo, andito.
Ayun.
mga ano.
Thank you, thank you.
Dalawang linggo pa lang kasi sila dumadaan dito kasi sinira yung holiday.
Mm.
Subdivision. Ito bahay ko naman eh.
Ah, ito kuya.
Tindahan namin sa harap.
Oo.
Dito lang sila nadaan.
Mm. Mm. Salamat kuya Manny ah.
Oo.
Thank you kuya. Bukas babalik ako.
O sige doon. Ito, titingnan mo yung, yung picture.
I-ano ko yung... Oo.
Buti lang nasira ba yung ano mo?
Buti nakailag ako. Pero tumama kami ko.
Tangina.
Ito kuya.
Ayun.
Yung po nasa.
Hmm.
Thank you.
Sticker oh. Mamigay na lang ako sticker. Hindi ko naabutan. No? Sticker na lang oh.
Hmm, picture mo.
Thank you po.
<laughs> Lalabas ka rin kuya.
Eh, pihit mo na lang.
Sige, sige.
Ito na, bahay ng gulod. May tinda ako bukas, kasi linggo, may tinda pa rin.
Pwesto mo yan kuya? Oo, sige, sige.
Eh, ano mo na eh, ha? Para makita mo bukas.
Oo.
Babalik ko bukas. Kasi nisabitan siya. Doon dito sila banda na uwi eh.
Tinamaan to, tapos na ano to, pati yung kamay ko.
Pati yung kamay niya, dali oh.
Ay, ikaw po yung nag-ano kanina.
Oo, binubusinahan ko siya eh.
Oo.
Eh, tumakbo eh.
Tumakbo. Papunta doon. Doon sa inyo banda uwi yan eh.
Akala ko titigil lang siya.
Baka doon po sa may baba, yung may tindahan.
Ewan ko lang. Kasi mayroon naman nakarecord yung mukha niya dyan eh.
<clears throat> mm, nakabla, naka ano ko eh.
Sa may ano yung camera niya.
Pwede ko makita?
Yung dash ka, yung ka- motor,
Eto.
Bukas babalik siya.
kahit yung motor.
Bukas babalik ako. Kasi naka ano siya eh, play pa eh.
Ah. Ingat po kayo.
Mm.
Meron nga dyan sa Manggahan, sa tapat ng Walter.
Ano po nang, ano po damage?
Eto, tapos yung salamin ko tinamaan eh. Tapos yung kamay ko masakit oh.
Puno, pati yung kamay niya, dali.
Sa tapat nga ng Walter, sasakyan na naman, dalawang babae.
Buti nakailag siya.
Buti ka mo nakabi ko pa. Nagulat ako eh, kasi bigla siyang lumabas. Siguro dapat i-report ko na ngayon to, no?
Oh, blatter mo na. Di namin inabot, dumiretso-diretso. Eh, na, may nakarecord naman sa ano niya, yung kamera. Bukas babalik, sabihin niya bukas.
Tawagan ko muna yun ako.
Ano?
Yung mukha niya, nakarecord dito sa kamera, sa di makita.
Hindi, kakausapin na lang daw ni Muslim. Sabi na niya yung nakasalubong niyo.
Ayaw may motor, siya ang kasi may hawak din doon. Ha?
Kilala niya, kulot.
Oo, kulot yung kulot.
Kakausapin daw niya.
Babalik bukas.
Sa asawa.
Ay, babalik naman ito bukas. Wala, maghintay pa ito, mababa to.
Kilala niya eh. Sabi ko, Kuya Pili yung ano, yung nakasalubong mo na kamotor na ano.
Ay, nakasalubong sila, tinanong pala ni Messi, nakasalubong natin doon kanina.
Uh, tinanong Nina.
Kilala daw niya yung ano. Eh, yun pala eh.
Kapit bahay yata yun.
Yung bahay daw niya.
Ah.
Kulot daw yun eh. Kulot, kulot daw eh.
Hintayin mo na lang.
Tatawagin daw ba?
Eh, nagsundo pa sa labas, babalik yun agad. Ang asawa.
Nagsundo eh. Sa asawa. Kakausapin na lang daw niya. Tita Isel?
Kaso, ma <laughs>
Malaki ba tama?
kakapalit ko lang nito, bago to eh.
Ay, wala na pala to, oh. Natanggal pala dito.
Oo, bago yan, kakapalit ko lang yan.
Buti nga nakailag pa ako eh.
Kundi, laki, laki sira. Buti wala, ito lang, hinagip. At saka kamay mo.
No, yung kamay ko.
Buti yung kamay mo <laughs> niya, bali.
Bale?
Buti ka hindi. Nasa lubong nga niya rito.
Buti nakailag pa ako.
Hinabol nga, sinamahan ko doon, hindi namin hinabol.
Uy, pumasok ka dito.
Anong ano kumuha?
Baka itinagawa ko to.
Wala. Nakita na nila, diretso-diretso, ginawang bike.
Saan? Dito?
Nas, oh, sobrang taranta siguro, hindi na sinakyan, ginawang bike daw.
Ang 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 motor ko ay parang katulad yung mataas ba? Yung mataas ang katulad ng kinaatay.
Dami kasi dyan, walang malisensya, walang resto motor.
Ay, baka kaya natakot.
Buti.
Bakit nagsiksikan sa ano, kurbada?
Oo, oh, kurbada po dyan, di ba?
Overtake daw.
May, may kulay puting D-Max yata yun. In-overtake niya, eh kurbada.
Ay, baka nakatagay.
Wala. Sakit yan, no? Nanginginig eh. Nanginginig.
Hindi na ninyo naanuhan.
Wala na nga eh.
Saan po yung barangay?
Di ba paglabas ka sa highway, kanan ka.
Ah. Ah, yun doon.
Oh, yung paglabas mo ng Walter Mart, meron kantong King Bay, pagpasok mo yung barangay na yun doon.
Ay, plata naman yun eh.
Alin? Eh, dito nangyari, manggahan to eh. Simple, blatter pa rin, dito sila nadaan eh.
Akala ko yung tao, may plata yun eh.
Pag magpa-blatter ka sa barangay,
Ah,
tama na yun, blatter mo talaga.
Sige po, pupunta muna ako doon.
Sige.
Oh, tangin ang iyan ay ang, ang ulam niya yo. Hindi pa bayad ay ubos.
Nakano, naka, nakano, nakano pala sa cellphone mo yan, oh.
Salamat kay Manny ha. Oo, oh, naka-record.
Naka-record pala, makikita nga mukha. Eh, ko, balikan na lang.
Sige, sige.
Sabi ng Muslim, kaya pala ang tulis.
Nasa lubong nga raw niya.
Kung ako kinausap niya, pwede pa eh.
Sabi, sabi ko sa ano,
Kaso tinakbuhan niya ako eh.
Oo. Yun nga, masama.
sabi ko, takot yun.
Wala namang problema sa akin eh.
Paglabas niya ng talagang bangga yung motor ko eh.
Kaso tinakbuhan niya ako.
Paglabas ko, di ko naputulin.
Ayun ang mahirap eh.
Oo.
Mad na, nad nadadaan naman sa mabuting usapan eh, di ba?
Taranta yun.
Oo, makipag-usap. Hindi yung tatakbuhan, oh.
Huwag yung tatakbo.
Tara, ay ano, baka wala pa lisensya.
Wala talaga yun.
Walang mga lisensya ang ano.
Sige kuya, pupunta muna rito.
Oh, sige, oh, sige.
Salamat kay Manny ha.
Oh, oh, balik ka na lang pag ano mo.
Bukas na lang pag ano, babalik ako. Sir, magandang gabi po. Sir, magpapablatter po sana ako kasi tinakbuhan ako nung nakabangga sa akin.
Tinakbuhan ka?
Oo, yung, dito lang po sa short, di yung daanan sa may Gentrymed, yung kurbada. Kasi inovertake niya yung ano, yung pick up. Pag overtake niya ako, sinalubong niya. Tapos akala ko naman po, titigil siya. Ang ginawa niya, ano, tumakbo siya.
Rider din.
O